Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang panahong iyon, bumaba si Jesus kasama ang 12 at tumayo siya sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Tumingin si Jesus sa mga alagad at sinabi, "Mapalad kayong mga dukha, sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon, sapagkat kayo'y magagalak. Mapalad kayo kung dahil sa Anak ng Tao kayo'y kinapupuotan, pinagtatabuyan at inaalimuran ng mga tao, at pati ang inyong pangalan ay kinasusuklaman. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung ito'y mangyari, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit saba ninyo ng mga mayayaman ngayon, sapagkat nagtamasa na kayo ng kaginhawahan. Saba ninyo ng mga busog ngayon, sapagkat kayo magugutom. Saba niyo magsisitawa ngayon, sapagkat kayo magdadalamhati at magsisitangis. Saba ninyo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagkat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga bulaang propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Papuri ka namin, Panginoon.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa Ebanghelyo po natin ngayon ay naririnig po natin yung tinatawag na Sermon on the Plain. Mas kilala po kasi natin yung Sermon on the Mount, yung mula po kay San Mateo na 8. Mapalad ang mga dukha sapagkat sa kanila ang kaharian ng Diyos. Di ba? Mapalad, halos kahawig din po nito. Mapalad ang nagugutom sapagkat sila'y bubusugin.
Yung unang apat na Beatitudes ni San Mateo, ito rin po yung binabanggit kay San Lucas. Pero yung susunod na apat pa, kay San Mateo na lang. Kay San Lucas, pagkaraan ng blessed, o mapalad, o magalak, matuwa, pinagpala, ang kasunod ay woe to you. Sawimpalad kayo. At pagtitingnan po, yung isa, Sermon on the Mount, parehong nagdasal ang Panginoon ng magdamag pagkaraan sa bundok sa isang mas mataas na lugar, nangaral ang Panginoon sa kanyang mga alagad. Ito iba po, doon sa isang patag na lugar. Na para bang pagdating kay San Lucas, yung mga detalye po na to, napaka-simboliko dahil nagtuturo ang Panginoon hindi dahil mas mataas siya. Nagtuturo ang Panginoon sa mismong pantay na direksyon sa buhay. Na nandun siya, kasama niya yung mga alagad. At di lang yung mga alagad, kasama niya pati yung mga tao na nagpunta doon mula sa iba't ibang lugar. Sa Judea, maging sa Tiro at Sidon. Ibig sabihin, magkakasama lahat. At ito yung sinasabi niya. Apat po yung sinabi ng Panginoon. Mapalad kayo mga dukha sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Dito kay San Lucas, kung tinutukoy po doon sa kay San Mateo yung spiritually poor, yung anawin. Dito kay San Lucas, ang tinutukoy talaga ng Panginoon ay yung konkretong mahirap. Yung talagang konkretong nagugutom, yung mga tumatangis, at yung mga kinapupuotan. At yun yung mga tao na lumalapit sa Panginoon nung panahon na yon. <clears throat> Gusto nilang gumaling. Hinahanap nila yung mga kasagutan sa kanilang buhay. At yung katotohanan na sila yung mga dukha. Alalahanin natin na pag sinabi po sa Ebanghelyo na dukha, hindi yan yung sa katulad sa panahon natin ngayon na para bang tinutukoy na yung mahihirap na mahihirap, yung mga nasa laylayan. Dito yung pong sinasabi, ito yung dukha na ordinaryong mga tao na in contrast doon sa mga mayayaman. Ang nangyari lang po kasi sa mundo natin ngayon, habang umuusad ang mga araw, yung mayayaman, yumaman ng yumaman, yung mahirap, naghirap na naghirap. Yung gap doon sa mayaman at mahirap ay lumaki ng lumaki. Pero nung araw, hindi ganon. Pwede ka pang mabuhay ng simple pagdating sa baryo.
Kaya dito tinutukoy talaga ng Panginoon yung mga dukha. Mga pisikal talaga na mga dukha. At yun yung mga tao na nandun sa harapan ng Panginoon ngayon. At kung isipin po natin, anong sinasabi ng Panginoon sa mga tao na ito? Na matatagpuan pa rin nila na sila'y mapalad sa kabila ng kanilang karukhaan, sa kabila ng kanilang kagutuman, sa kabila ng kanilang pagtangis, sa kabila ng kanilang pag-uusig, kung nagtitiwala sila sa Panginoong Diyos. Hindi ibig sabihin po niyan parang yung relihiyon ay isang droga o opyo na minamanhid ka na, sige, okay lang na maghirap ka, bless ka pa rin ni Lord. Hindi po ganun kasimple na, sige, magtiis kayo kasi pagkaraan naman ng paghihirap dito sa lupa, meron langit na naghihintay sa atin. Dito sinasabi po, sa kabila ng dinadanas natin na mga realidad sa buhay, tinuturo sa atin ito dapat at nararamdaman natin, kaya hindi tayo bumibitaw. Hindi dahil umaasa tayo sa wala, kundi dahil nananalig tayo na hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Kaya nga sabi doon sa Salmo, mapalad yung nagtitiwala sa Diyos. Sa unang pagbasa, nilinaw ni Jeremias yan. Nagtitiwala sa Diyos at yung nagtitiwala sa tao. Yung nagtitiwala sa mundo. Na pag tinanong mo ang sarili mo, para saan ka ba talaga nabubuhay? Hindi pinag-uusapan kung mayaman ka o mahirap. Nabubuhay ka ba talaga na nagtitiwala ka sa Diyos? Dahil kung nagtitiwala ka sa Diyos, hindi balakid ang karukhaan o kagutuman o pagtangis o pagsubok. Diba kung minsan binibiro po natin pag kumakain, aba, ano ba pag kumain ka, wala na bang bukas? Dilubyo na ba? Di ba kung minsan meron pong ganun? Nabubuhay ka ba talaga para sa mundo? Para saan nga ba talaga yung buhay mo? Sabi kay Jeremias, yung nagtitiwala sa mundo, parang puno na nakatanim sa disyerto at sa alatan. Matutuyo, mawawala. Pero yung natatanim sa tabi ng batis, patuloy na lumalago at namumunga kahit dumating ang tag-araw.
Yan po yung pinapaalala sa atin na ito mga dinaraanan natin sa buhay na ito. Ito kung tutusin niya, nagbubukas ng mata natin sa kung ano talaga yung mahalaga. Kaya nga pag tiningnan po natin, hindi dapat pagsamantalahan. Kasi yan, magmalapit na naman po yung eleksyon, di ba? Nandiyan na naman uli yung mga pangako. Kung ano-ano yan, bigas. Ngayon, meron pang suka, o, di ba? O, meron pa sibuyas, kung ano-ano. Pag inisip niyo po, noon pa yun eh. Pero pag tiningnan niyo yung mga tao, masasabihin mo kumisan, para bang uto-uto. Kasi yun talaga yung sitwasyon ng mga tao. Pero pag lumago po tayo sa pananampalataya, pag tiningnan niyo po yung debosyon sa Santo Niño, pag tiningnan niyo yung debosyon sa Mahal na Poong Nazareno, pag tiningnan niyo po yung debosyon sa Mahal na Birhen ng Peñafrancia, yung mga malalaking debosyon sa Panginoon, o maski sa Ina ng Laging Saklolo, walang mayaman, walang mahirap. Lahat nandun, nagtitiwala. Yun nga lang, yun po yung sinasabi na Ebanghelyo ngayon. Sana yung debosyon natin na yun, magtulak sa atin para talagang panindigan natin na hindi lang debosyon na dasal, kundi debosyon na binabago tayo sa ating buhay. Kung kaya, kahit nandun tayo sa kahirapan, dahil nagtitiwala tayo sa Diyos, hindi dahilan yung karukhaan para gumawa ng kasalanan, kundi nandun yung kahalagahan ng pagtitiis. Kaya may kasabihan tayo nung araw, kapag maikli ang kumot, mamaluktot. Eh ngayon hindi, agawin mo yung sa katabi mo. Ang laki ng pinagbago. O ito matangis, o nagugutom, nandun na, alam naman ng mahirap yan. O pag sinabi mo, eh tumataas yung bili. Noong araw, pag sinabing nagmahal yung galunggong, nagrarally na yung mga tao. Ngayon, lahat nagtataasan, nagmamahalan. O, kahit hindi Valentine's Day. O, yung mga tao, maghigpit na lang ng sinturon. Magtiis. Pero sinasabi po dito, hindi po pwede yung passive na bagay. Nandun na dapat kumikilos tayo. Hindi para kainin tayo ng mga bagay na to at mamitawan sa Diyos, kundi hamunin tayo para paano natin pwedeng pagyamanin ay binigay sa atin ng Panginoon. Kaya nga pagkaraan nung sinabi rito na napakagandang bagay ng Panginoon sa mga tao na dukha, nagugutom, tumatangis, inuusig, Sinabi naman niya sawimpalad yung mayayaman. Hindi sinasabi po doon na masama na maging mayaman o busog o tumatawa o pinupuri. Yung second part na ito ng Ebanghelyo ni San Lucas, binibigyan tayo ng babala na kung saan naman bagay na meron tayo. Kasi pag tinignan natin ating sarili, pwede nating sabihin, dukha ako. Dukha ka nga ba talaga? Pag tumingin ka sa iyong paligid, may makikita ka, maaaring mas miserable yung kondisyon sa iyo. Pero ang tanong, mayaman ka o mahirap, sa anuman na meron ka, ano bang iniisip mo? Magkamalang o magbahagi? O tumulong? O makita mo na ito'y biyaya na binigay sa iyo ng Panginoon na hindi ka naman magugutom, hindi ka naman mamamatay kung magbabahagi ka o tutulong sa kapwa. Na kung isipin mo, paano kaya kung nagkapalit kami ng sitwasyon? Sa niya nabusog ngayon, sapagkat kayo magugutom, ang iniisip mo lang ba eh, saan tayo kakain next week? Oh. Saan naman tayo kakain sa susunod na pagtitipon natin? Busog. Kung iniisip mo lang pagkain yan, gagastos ka ng malaki para sa mga mahal na buffet, pero pagdating sa karidad, napakaramot mo. Dadating ka sa panahon na nakain mo na lahat, tapos magkakasakit ka, tapos saka mo maiisip, gustong-gusto mong kumain, di ka makakain. NGT na lang ayaw pang pumasok sa loob ng tiyan mo. Saka ka mapapaisip, saan nga ba napunta lahat yung mga bagay na kinain ko? O nagdadalamhati. Marahil maaaring masayang masaya ka dahil, yan, makita nga natin kung sino yung mga walang hiya, tagal-tagal ng buhay, di mamatay-matay. Kaya lang, may oras pa din po yun dadating. At pag dumating yung bagay na yun, napakalungkot. Kasi kadalasan yung mga taong kinain ng kapangyarihan, kinain ng karangyaan, kinain ng sarili nilang kawalangyaan, namamatay na nag-iisa. Malungkot. Ang kasama lang caregiver. Saka ka mapapaisip. Kaya sinasabi po rito ni San Lucas sa Ebanghelyo, at yan ang sinasabi sa atin ng Panginoon.
Kung gusto nating tunay na maging mapalad, kung gusto nating tunay na maging masaya, lagi tayong lumapit sa Panginoon. Hindi para blessan lang tayo ng Panginoon. Lumapit tayo sa Panginoon para mapuno din tayo ng Kanyang pag-ibig. Maging masaya tayo kapag nakapagbabahagi tayo. Maging masaya tayo kapag nakapagpapasaya tayo ng iba. Maging masaya tayo kapag nakababawas tayo sa kalungkutan o kahirapan ng iba. Maging masaya tayo na makapagpalakas tayo ng mga tao na nabibigatan o inuusig. Yun po yung mapalad. Nagtitiwala sa Panginoong Diyos. Kaya nga sa pangalawang pagbasa sinasabi doon, mauuwi sa wala kung si Kristo na sinampalatayanan natin ay hindi namatay at muling nabuhay. Kasi nabubuhay tayo, kaya tayo nagsasakripisyo, kaya tayo nagtitiis, nagtsatsaga. Kaya hindi tayo bumibitaw sa Panginoon kasi naniniwala tayo na ang buhay hindi lang sa mundo na ito. Merong buhay sa kabila. Na mabuti ka o walang hiya ka, mamamatay tayo lahat, pero hindi matatapos ang lahat sa mundo na ito. Yung gagawa ng mabuti, makakapiling ng Diyos sa langit. Yung gagawa ng masama, sa impyerno. Yun ang kuminsan nakakalimutan ng tao. Kaya habang papalapit po tayo sa panahon ng Kwaresma, ilang linggo na lang po yan, sa March 5 po yan. Halos 2 weeks. Yan yung inaanyayahan tayo na pagnilayan natin yung buhay natin. Ang daming bagay yung nakikita natin ngayon, di ba? Malaking sunog sa Los Angeles, o di ba? Kung saan nandun yung mga mansyon at bahay ng mayayaman, wala naman silang nagawa. Doon sa Greece, yung lindol, di ba? 12,000 aftershocks doon sa Santorini. Imagine niyo po yung mga bahay doon, wala naman mga bakal-bakal katulad ng sa atin. Ang laki ng pinsala na inaabot. Yung COVID, nandyan po yan. Pag naisip natin, o kaya may nabasa po ako, 2032, meron daw tatamang asteroid. Tagal-tagal pa naman po noong 2024 pa lang naman ngayon. At yung bagyo ng ating mga politiko, di ba? Yung mga gilitan ng leeg na yan, yung bumibili ng mga suka na yan, nakapagpapagulo ng buhay natin. Ang isipin po natin, Napakahalaga na panghawakan talaga natin ang Panginoon at mamuhay tayo ng matino. Mamuhay tayo na isipin natin paano tayo magiging kalugod-lugod sa Diyos at hindi sa mga tao o sa mundo. Kung kaya huwag nating sayangin yung pagkakataon na binibigay sa atin. Anumang talino, anumang karunungan, anumang kayamanan, huwag nating gamitin sa kawalangyaan o kasinungalingan o panlalamang sa kapwa. Ang hamon sa atin, sa binigay sa atin ng Panginoong Diyos, ano man yan, malaki o maliit, yan ba'y inihahain natin muli sa Panginoon ang kalugod-lugod dahil ginagamit natin sa kabutihan at pagmamahal. Sa huli, gusto kong iwan sa inyo po isang kanta nung 1981. Pero hindi ko po kakantahin, babasahin ko lang. Tula po yun eh. Ang title ng kanta noong araw na yun, kung maalala nyo, Sino ang Baliw? Di ba merong sa Metro Pop po yun eh. Sabi ng lyrics, ang natutuwang baliw, yaman ay pinagyabang. Dahil ari niya raw ang araw pati ang buwan. May isang sayaman ay salapi ang hinihigan. Ngunit ang gintong baol, panay kasalanan ng laman. Sinasambit ng baliw, awit na walang laman. Ulo mo'y maiiling, tatawagin mong hangal. May isang hindi baliw, iba ang awit na alam. Buong araw ko magdasal, sinungaling din naman. Sinong dakila, sinong baliw, sinong mapalad, sinong tumatawag ng habag. Yung bang sinilang na sa pag-iisip ay lubos o husto ang isip, ngunit sa pag-ibig ay kapos. Ang kanyang tanging suot ay sira-sirang damit na nakikiramay sa isip niyang punit-punit. May binatang ang gayak, panay diamante at hiyas, ngunit oras maghubad, ahas ang balat. Sa kanyang kilos at galaw, tayo'y naaaliw. Sa ating mga mata, isa lamang siyang baliw. Ngunit kung tayo'y hahatulang sabay, sa mata ng may kapal, siya'y higit na banal. Mapalad ang mga dukha, mapalad ang mga tumatangis, mapalad ang mga inuusig, mapalad ang mga nagugutom, mapalad ang nagtitiwala na lubos at kumikilos ayon sa kalooban ng Panginoong Diyos.